Mula sa pinakamalawak, pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas News Update.
Magandang umaga, Pilipinas. Narito ang mga balita sa oras. Ito, hustisya sa nasawing biktima ng mistaken identity sa Navotas. Tiniyak ni D I L G Secretary Benhur Abalos. Detalye sa ulat ni Mary Ann Bastasa.
Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report.
Nangako si D I L G Secretary Benjamin Abalos Junior na gagawin ang lahat upang makamit ang hustisya kay Jerho Jemboy Baltazar na biktima ng mistaken identity sa Navotas City. Sa pagbisita ng kalihim sa burol ng biktima kahapon, tiniyak nito ang mabilis na paggulong na investigasyon laban sa mga sangkot na pulis na ngayon ay nakakulong na at nahaharap sa kasong kriminal at administratibo. Dahil naman sa insidente, pinare-review na muli ni D I L G Secretary sa P N P ang kanilang operational procedures tuwing may operasyon upang hindi na maulit pa ang kalunos-lunos na sinapit ng binatilyo sa Navotas. Anya, magkakaroon ito ng pulong kasama ang P N P upang talakayin ang mga dapat gawin at command responsibility sa mga ganitong insidente. Sa ngayon ay nakaburol pa rin sa Navotas ang labi ng biktima habang inaasahan din ang pagdating ngayong araw ng kanyang ina mula Qatar. Ito si Mera Anastasa para sa Radyo Pilipinas.
Samantala, school facility sa Cordillera na napinsala ng bagyong Egay patuloy na binabantayan ng Department of Education upang matiyak ang kahandaan sa nalalapit na pasukan. Mula Radyo Pilipinas Baguio, may ulat si Jong Munar.
Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report.
Puspusan pa rin ang isinasagawang monitoring ng Department of Education Cordillera sa lahat ng mga paaralan sa rehiyon, partikular na sa mga nasira ng nagdaang bagyo upang masigurong handa mga ito sa pagbubukas ng school year twenty twenty-three to twenty twenty-four. Ayon kay DepEd Regional Director Doctor Estela Carino, patuloy ang kanilang paglilibot sa lahat ng mga lalawigan na lubhang naapektuhan ng bagyong Egay, kalinsabay ng pagtutok sa isinasakatuparang Brigada Eskwela na unang sinagawa sa Apayao at isusunod naman ang Abra na maraming paaralan ang nasira dahil sa pagbaha. Anya na ihabilin na sa mga school heads ang paggamit sa maintenance and other operating expenses para sa pagkumpuni ng mga nasirang mga silid-aralan. Mula sa Baguio City, Jong Munar, Radyo Pilipinas.
Sa iba pang balita, mahigit pitundaang individual na kinabang sa libreng bivalent COVID nineteen vaccination ng Kamara. Si Kathleen Forbes sa detalye.
Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report.
Kabuang seven hundred fifty-four na individual ang nabakunahan ng libreng bivalent COVID nineteen vaccine sa ginawang bakunahan sa House of Representatives. Ang one-day bivalent vaccination ay bahagi pa rin ng Comvax program ng mababang kapulungan. Ang vaccination drive ay ginawa nitong Huwebes, August ten at binuksan para sa mga House members, employees, staff at ilang walk-in. Ayon kay House Medical and Dental Service Director Luis Jose Bautista, ang pagbabakuna ay hindi para hindi magka-COVID, bagkus ay makontrol o mapababa ang tiyansa ng severe COVID case. Ang ginamit na Pfizer bivalent vaccine ay mayroon anyang seventy-five percent na efficacy rate para maiwasan ang serious case ng COVID nineteen. Ito si Kathleen Forbes para sa Radyo Pilipinas.
Department of Health o D O H ginugunita ang fifty-sixth founding anniversary ng ASEAN at twenty twenty-three ASEAN Month. Si Michael Rogas sa ulat.
Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas Report.
Bilang bahagi ng state member na Association of Southeast Asian Nations, ang Department of Health ay nagdiriwang ngayong Agosto ng ika-limampu't anim na founding anniversary ng ASEAN Month, kung saan kinilala ni Secretary Teodoro Herbosa ang marangal na gawain ng mga propesyonal sa pangangalagang pangkalusugan ng mga Pilipino sa rehiyon at ang kasosyong Pilipino na sumusuporta sa ASEAN at nag-ambag sa mga tagumpay sa buong taon, kabilang na ang mga kasalukuyang nagtatrabaho sa ASEAN Secretariat. Nagpahayag din ng pasasalamat ang Health Secretary sa ASEAN Health Ministers Meeting at sa Senior Officials Meeting on Health Development para sa kanilang patuloy na mataas na antas ng suporta sa mga hakbangin na pinangunahan at pinangangasiwaan ng Pilipinas. Naglalayon ang mga estratehikong aksyon na ito na ASEAN na wakasan ang lahat ng anyo ng malnutrisyon, paglaban sa antimicrobial resistance sa pamamagitan ng One Health Approach. Ito si Michael Rogas para sa Radyo Pilipinas.
At Interagency Council for Traffic nagsagawa ng operasyon sa mga motoristang dumadaan sa EDSA Busway sa Pasay City. Alamin sa live report ni A J Ignacio.
Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas Report.
Yes, uh, F, hinuli nga o hinuli ng mga tauhan ng Interagency Council for Traffic o I A C ang mga pasaway na motorista na dumadaan sa, S, sa busway dito sa may Pasay City. Ayon sa I A C, sa ngayon ay nasa mahigit uh, animnapu't limang sasakyan na ang kanilang natikitan sa mga oras na ito. Bukod pa ito sa napakaraming sasakyan na nakapila pa sa likurang uh, bahagi ng naturang busway, ang bawat nahuli, F, ay pagmumultahin ng isang libong piso. Samantala sa ngayon ay nagpapatuloy pa rin ang operasyon ng I A C sa nasabing lugar. Mula rito sa lungsod ng Pasay, A J Ignacio, Radyo Pilipinas.
At yan ang mga balita sa oras na ito. Manatiling nakatutok dito sa Radyo Pilipinas para sa NewsUpdate. Ako po, si Ephraim Ronquillo Gaytos para sa Radyo Pilipinas.